Sa lahat.
Sukran, sukran!
<laughs>
Kain!
Kain ang mga ang mga patay gut.
Kainan, mga guys. Hali. Kain tayo guys.
Kain tayo mga kain.
Mga leche flan.
Oh, di ba? Kain tayo.
May maganda pa dito. <laughs> Turkey.
Yeah. Turkey? Wow! Turkey. Ano turkey?
Kain.
Kain mga guys. Parang wala kami ina dito. <laughs>
Alam ko lang.
Wala, walang ina.
Kain yung mga palaboy.
Mga palaboy.
Ang mga palaboy magsikain.
<laughs> Ang, ang laki ng nganga. <laughs>
Hindi makita yung camera.
Tingnan mo, oh.
Ano ako ito?
Kita.
Hindi makita ito.
Ayan, ganyan na.
Kanya ako sa ano?
Right.
Mm. Kanya ako sa
<laughs>
Right!
Lord.
Right.
Gusto mo?
Ay, Diyos ko Lord. Sana.
Sawa na ako sa itlog.
Itlog.
Mm.
Ganon? Itlog ng asawa mo?
Hindi ko nga natitikman yun eh.
<laughs>
Kaya galit sa akin eh.
Ilang buwan na at ilang ilang year. Hindi natikman.
Dadalawang taon na.
Kaya mo seven.
Mapait kasi.
Seven years. Kaya mo yan?
Hmm?
Kaya, kayang-kaya.
Kaya pag walang asawa, pero pag may asawa,
Kaya, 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 seven.
Kayang-kaya.
hindi.
Kaya, seven years.
Mm-mm. Kakamutin mo na.
Kaya, kaya nga pag walang asawa, pero pag may asawa, hindi kaya. Kayo naman.
Hmm.
<laughs> Kakamutin lang yan. <laughs>
Kumuha ka ng ano, kumuha ka ng ano tawag doon? Pipino. Pumunta ka doon sa banyo.
Ayoko yan.
Grabe naman yan.
<laughs> Baka mala, baka maano sa ilalim.
Pag, pag naputol, patay. <laughs> Sabi ng amo mo, anong ginawa mo, Jo?
Lagot ka.
Magpa-doktor ka.
Anong ginawa mo? May driver. Nagsabi ka sana.
Walang driver, si Baba.
<laughs>
Diba?
Sabihin nga nun eh, Sige Bob, sige Bob. Pero pag uh, ngayon si Baba, ngayon, pagka nakabukas yung pinto, hindi na, tatakbo na yung papalabas. <laughs>
Alam mo, pag, nas, pag sanay ako sa kanila, si Baba ang pina, laging
Tayo na natin to.